Ugali ng ibang Pinoy tuwing may kalamidad o bagyo. Alam naman natin na ang gobyerno ay nag-aabiso na lumikas ang mga tao. Lalong-lalo na yung mga nakatira sa mababang lugar o binabaha. Pero sadyang may mga Pinoy na mahirap kausap na ayaw lumikas tuwing may baha or may paparating na bagyo. Kapag hanggang bubong na ang baha, dun sila magpapalikas o magpaparescue. Imbes na magre-rescue ng iba, sila pa ang uunahin. Pangalawa, pag hindi agad sila natulungan ng gobyerno, ang sasabihin, sisisihin ng presidente, sisisihin si mayor, sisisihin si congressman. Yan ang ugali na hindi maiwasan ng ibang Pinoy tuwing may kalamidad. Pangalawa, mahilig silang mangumpara sa ibang bansa. Kesyo daw na sa ibang bansa preparado, oo, preparado sila. Pero disiplinado sila. Yan ang kulang dito sa atin na ang ibang Pinoy.